Good evening, mga kaguro! Kumusta na po? So, ibig ko lang po kayong batiin ng advance Happy New Year! Andito po tayo ngayon, mga kaguro, sa itaas, sa balcony, sa itaas ng ating bahay, mga kaguro, dahil nakalimutan po nating tatanggalin itong kurtina sa room ng anak ko. So, tatanggalin natin, mga kaguro, dahil doon po sa ibaba ay natanggalan na po natin, mga kaguro, dahil mag-New Year na po, kaya kailangan palitan na, magpalit po tayo, maglinis ng bahay. So, kaninang umaga po ay naglinis na po tayo. Ayan, tinanggal ko na po yung kurtina. Ito na po yung kurtina. Labhan po natin to, mga kaguro, dahil hindi ko po to natanggal. Nakalimutan ko pong tanggalin yung kurtina dito sa room ng anak ko. Kaya po tinanggal na po natin, mga kaguro. So, tanggalin natin to para bukas po ay malabhan natin, mga kaguro. Yung mga kurtina po sa ibaba ay natanggal ko na po at nalabhan ko na rin po. So, lagay po natin ito sa labahan. Kailangan po yung mga ano natin ay mapalitan na, malinis. Nakapaglaban na rin po ako kanina pero meron na naman pong panibagong ano, mga kaguro, yung panibagong labahan sa loob. Yung inubara namin kanina, mga kaguro, kasi galing po kami na grocery dahil nagyaya yung aking anak na mag-grocery. Kaya nag-grocery kami kanina. At kanina bago po ako mag-grocery, mga kaguro, nalinis ko na rin po yung aming CR. Ayan po. Naglinis ako kanina. Ito po yung CR namin sa itaas. Ayan. So, nakalinis na po tayo, mga kaguro, sa CR. Yan. Dito sa itaas. Doon din po sa baba po ay nalinis na rin po natin. Siyempre po, kailangan maglinis tayo ng mga alikabok. Ayan po, meron pa po bukas po ay asikasuhin ko na po itong mga kalat-kalat dahil hindi ko pa po na ano yung mga kalat. Bukas din ay magmap tayo sa ating sahig. Madilim po, saglit lamang po ha.
Yan. So, ito naman po yung aming CR sa ibaba. Nakalinis na rin po tayo. Nilinis ko na rin po itong CR namin sa ibaba, mga kaguro. Yan. So, lahat pong CR natin sa ibaba at saka sa itaas po ay malinis na. Yan. So, ito na lang po yung sahig natin sa tiles at saka yung mga, ano po, marami pa pong kalat sa sala. At ito po yung bintana namin sa baba ay natanggalan na po natin ng, ano, tanggalan na po natin ng kortina. Dahil gabi na po ay bukas na po tayo maglagay ng mga panibagong kortina, mga kaguro. So, ayan. So, ito pong, ano to, lagyanan ng labahan ay hindi ko pa po nabalik dito sa washing kasi kanina po, naglaba po tayo. Ayan po yung mga nilaban ko. Nakasampay. Ayan. So, ngayon po mga kaguro ay pakita ko po sa inyo yung ano, nag-grocery po kasi kami mga kaguro. Para po pang ano, para na rin po sa New Year, para meron po tayong kung anong kulang na gamit. So, ayan po yung nag-grocery po namin ng aking anak. Papakita ko po sa inyo mga kaguro. So, nagyaya po. Wala po akong balak mga kaguro na mag-grocery kasi medyo meron naman po tayong mga dilata. May kulang lang po mga sabon. Wala po tayong sabon. Ubos na po yung ating sabon panlaba liquid. Tapos yung iba pa po, wala pa po tayong ano. Kaya ito po, yung mga binili po namin ngayon ay yung mga wala lang po tayo. So, ayan po. Samahan niyo po ako. Ito, papakita ko lang po sa inyo yung aming napamili kanina. Doon po kami namili sa Puregold. Para kasi medyo mababa po mga kaguro. Kaysa ano, balak po sana doon sa Lander. Sabi ko eh, mahal po doon. Kaya doon na lang kami pumunta sa Puregold. So, bali apat po ito kabag mga kaguro. Sa dalawa, tatlo, apat, lima po pala mga kaguro. Limang bags. So, ayan. So, bubuksan na po natin ito mga kaguro para maipakita ko po sa inyo ang napamili namin. At least po, pagpasok ng bagong taon ay kumpleto po tayo sa mga kailangan natin sa bahay. Yung mga halagang kailangan lamang po. So, ayan. So, bumili po kami ng Domex po mga kaguro, dalawa. So, ayan. Isa.
Ito, dalawa po. Dalawang Domex dahil po, dalawa po yung ating CR. Yung isa po ay sa itaas. Ito naman pong isa ay sa ibaba. Panlinis ng CR. So, bumili din po tayo mga kaguro ng isang bar na Surf. Yan. Panggamit ko po yan mga kaguro para sa paglinis ng mga kaldero. Ito po yung ginagamit ko pong pansabon pag naglinis ako ng kaldero, mga kaserola. Yung para sa plato naman po ay ano, liquid naman po siya, dishwashing. Yan. So meron po tayong Zonrox. Yan, bumili tayo ng medyo malaking Zonrox mga kaguro. Then dalawang shampoo, Sunsilk. Yan. So bali po, wala na po kasi tayong shampoo doon dito sa ibaba. Meron po doon sa taas na bathroom. May ano po tayo, isang shampoo. Eh, ang binili ko na lang po ay dalawa dahil isang pack po ito naka 50% off, buy one get one, get second. Yan. So dalawa. Bumili rin po tayo ng tissue. Yan. Isa lang po yung binili natin dahil may tissue na po dito sa baba. Para lang po ito sa itaas. Then, bumili rin po tayo ng pampabango ng CR. Yan. Albatros. So, dalawa po ito. Ay, tatlo to kanina. Dalawa lang pala inano ni Chobis. So, dalawang Albatros po. Yung isa may lagyanan, yung isa naman po ay wala. Kasi, yung sa ibaba po ay meron na pong lagyanan nito. Ito pong isa ay lagay natin sa itaas kasi wala pong lagyanan doon. Meron din po tayong Safeguard. Ayan. Tatluhan sa isang kahon, sa isang pack, tatlong piraso po. Ayan. Mga mahalaga lang po ang binili natin mga kaguro. And then bumili din po tayo ng conditioner. So para po to sa itaas kasi meron na po tayong conditioner sa ibabang bathroom. Sa itaas ay wala. So ayan. So yan po yung laman sa isang plastic mga kaguro. So dito naman po tayo sa pangalawang plastic. Ayan. Sa pangalawang plastic po ay bumili po tayo ng yan, Testy po mga kaguro.
Pinoy Loaf. So, ang bibilhin ko po sana mga kaguro ay yung sugar-free na sandwich, kaso lang wala po. Yung Walter, wala po dun sa Puregold na pinuntahan namin. And then, bumili rin po tayo ng malaking pack ng Bear Brand na gatas kasi mahilig po yung anak ko ng gatas. Nagtitimpla lagi ng gatas, pati rin po ako mga kaguro. Kami lamang po ng anak ko nagtitimpla ng gatas kasi yung asawa ko hindi po mahilig magtimpla ng gatas. Bihira lang po pag inaano ko talaga, pinipilit, saka pa lang po siya umiinom kasi pag umiinom po siya ng gatas ay anong, Sepa? Pag umiinom ka ng gatas? Nag-ano yung tiyan mo, no? Kumukulo yung tiyan niya mga kaguro pag umiinom ng gatas. So, ayan po. Meron din pong binili tayong Nissin Ramen. Yan. So, 1, 2, 3, 4, 5. Limang packs po na Nissin Ramen. Anim po pala. Ito pa yung isa. So, ayan. So, lagay lang po natin dito mga kaguro. Usod po natin to. And then, meron din po tayong binili na, ano po, yan, Coke Zero. Dahil po mga diabetic po. Diabetic po yung ating asawa, kaya Coke Zero yung ating binili para po sa New Year. So, dalawa po yung binili natin. Yung isa po ay nasa isang plastic. So, bumili rin po tayo mga kaguro ng yan, isang pack na, isang tali na Magic Sarap. Dahil lagi po tayong gumagamit ng Magic Sarap. And then another pong pampalasa sa pagkain, yung 4 cube. Ayan, isang kahon. May 6 na pirasong laman mga kaguro. And then, bumili rin po tayo ng chicken cube. Ayan. At, siyempre po, sa New Year, balak ko pong mag-barbecue. Ayan, kaya bumili tayo ng pang barbecue sauce. Ayan. Yan po yung pangalawang laman ng pangalawang plastic po or pangalawang plastic po. Yun po yung laman. So, ito na po yung pang-apat na plastic. Ay, pangatlo pala. Sorry mga kaguro. Ito po yung pangatlong plastic mga kaguro.
Ah, ito, tissue pa rin po. Dalawa po palang tissue ang binili ko. Binili namin. Ayan, dalawa po. Ito po yung dalawang tissue mga kaguro. Ayan, dalawa po pala yung binili ko. And then, meron po tayong, ay, nakalimutan ni Chobis. Binili niya tong maliit na alcohol. Para daw nasa bag niya. Hindi nakalimutan ng anak ko mga kaguro. Bumili siya nitong maliit na ano, alcohol. And then, bumili din po tayo ng ano, Skin White na deodorant po mga kaguro. And then, meron tayong dalawang pack na Surf. Ayan, detergent. Liquid. Ay, conditioner pala to. Ala, ala, na mali. Hindi ko na tingnan. Akala ko ano. Akala ko liquid detergent. Ay, naku mga kaguro. Kakalungkot naman. Hindi nga po ako bumili ng conditioner kasi meron pa kaming malalaking pack na conditioner mga kaguro. Tapos ngayon pala, yung binili ko, akala ko po liquid fabric. Yung pang sabon po mga kaguro, yun pala, conditioner pala, fabric conditioner yung nabili ko. Hindi po ano liquid na panlaba mga kaguro, liquid na sabon. Ayan, naku, nagdoble na tuloy, naging apat po mga kaguro yung aking fabric conditioner. Ang dami, ang wala po kami ay liquid na pang sabon po mga kaguro. Naku. Ayan, so nagdoble na mali po tayo mga kaguro pagbili. Hindi ko po natingnan na conditioner po pala yan. Dapat po yung bibilin ko yung liquid eh. Yung liquid na pansabon. Ay, nako. Minsan-minsan po ay hindi po talaga maiwasang magkamali tayo. Kaya po ngayon. So, bumili rin po tayo ng Skin White na sabon. And then, ay, ito po. Ah, nandito po pala yung isang albatros. Kasi sabi ko kanina, tatlo yung bilhin namin. Yung isa pala nahiwalay mga kaguro, nandito sa isang plastic. So, ayan po yung laman ng pangatlong plastic mga kaguro. Ayan. So, buksan naman po natin mga kaguro yung pang-apat na plastic. Ito.
So, ito po yung pang-apat na plastic mga kaguro. Ang laman ay fresh milk po mga kaguro. Ayan. Cowhead Pure Milk. Ayan. Mga fresh milk. Dalawa po to mga kaguro. Ayan. Dalawang ayan, fresh milk na Cowhead at saka another fresh milk mga kaguro na yan, Farm Fresh. Yan. Na Nestle. Ay, ano pala, Selecta po mga kaguro. Yan. Dalawang Selecta na fresh milk from Farm Fresh. Yan, at dalawang Cowhead. Yan po mga kaguro. And then, bumili rin po tayo mga kaguro ng Pocari Sweat. Ay, ano nangyari dito? Ay, tingnan niyo mga kaguro, oh. Nakangiwi yung ano, nakangiwi yung takip. Tingnan mo. <laughs> Tingnan mo mga kaguro. Hindi ko po ito napansin kanina. Ba't ganito to pa? Ha? Ngiwi po mga kaguro yung kanyang takip. Oh, mabuksan mo na tuloy. Ano yan pa? Tinabingi mo. Ha? Naayos na? Ay, ayan, naayos na mga kaguro. So, bumili tayo ng apat na bote na ano, Pocari Sweat mga kaguro. Yan. So, bali, yung binili ko ay nakapack na isang pack na may apat na bote mga kaguro. Ito po yung isa. Yan, kunin po natin yung isa mga kaguro. Ay, takpan sa kamay ko. So, ito po yung isa mga kaguro. Ayan, oh. Ininom ko na po kanina. Kasi kagabi po mga kaguro ay nag-ano yung tiyan natin. Nakatatlong dumi tayo na medyo malambot. Kaya uminom ako kanina ng Pocari Sweat. Yan. Bumili tayo niyan mga kaguro kasi sensitibo yung ating tiyan. Madali tayong ano, pabalik-balik sa CR. So ayan po, ito naman po yung panglimang plastic mga kaguro ito. Yan. So ito, binilan tayo ng anak natin ng ano, red wine na may zero alcohol po ito mga kaguro. Wala siyang alcohol. Yan, may na red wine at saka red wine na Novellino. Ah, Novellino. Yan. Novellino. Ano po siya? Yung lagi ko pong binibili na Novellino pag may okasyon mga kaguro ay Novellino Strawberry. Ngayon ay sinubukan ko po itong Novellino Luscious Peach. Yan. So, dalawa po yan mga kaguro. So, yung anak ko yung bumili niyan.
And then, bumili rin po tayo ng dalawang, yan, Nestle Cream, all-purpose. Para po yan sa, ano. Pero meron na rin po tayong pang-salad mga kaguro. Nagdagdag lang po ako ng Nestle Cream dahil baka po makaspaghetti tayo sa New Year. Kaya bumili tayo. So, bumili rin po ako mga kaguro ng pineapple juice in can, Bone Smart mga kaguro. Siyempre po, ang binili natin ay lactose free at saka no sugar added. Yan. So, tatlo po yung binili natin para po makainom yung ating mahal na asawa. Yan, tatlo po. Tatlo pong can. Yan. Meron din po tayong yan, oyster sauce. Bumili rin po tayong maliit na bote ng oyster sauce. At saka, syempre po, hindi tayo mawala ng liquid seasoning. Yan. And then, yung isa pa pong Coke Zero. Yan. Dalawa pong Coke Zero mga kaguro. Ito pang isa. So, ayan po mga kaguro yung ating nabili. Yan na po yung ating nabili mga kaguro na pamili doon sa grocery. Ayan. So, ayan. Pakita ko lang po sa inyo na nakaayos po mga kaguro. So, lagayusin lang po natin. Ayan. Wala, paano kaya to? Bibili ulit tayo. Pabili na lang tayo ni Ibo ng ano? Liquid detergent. So, ayan po mga kaguro yung aking napamili. Yan. Parang ano, malabo siya. Yan. Sorry po mga kaguro, malabo pala. So, ayan na po yung ating mga napamili mga kaguro. Ayan. Ayan. So, hindi pa po yan maayos mga kaguro. Ilagay natin siya sa maayos na lagyanan.
Ayan po. So, ayan po mga kaguro. Ito naman po yung ating mahal na asawa. Oh. Ayan. Nanonood ng YouTube. Batiin mo sila pa.
Hello, mga kaguro.
<laughs> Yan. So hanggang dito na lamang po ang aking vlog, mga kaguro. Hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Thank you for watching kahit ito lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po. God bless sa inyong lahat and Happy New Year in advance. Thank you sa panonood ng aking mga vlog at doon po sa mga silent viewers. Salamat po. At doon po sa mga aking mga subscribers. Thank you, thank you so much po. Sana po ay madagdagan po ang ating mga subscribers. Please help me, mga kaguro. Please subscribe JunEvaloveVes po or JunEva Loves. Bye-bye po and belated Merry Christmas po sa inyong lahat. God bless. I love you all, mga kaguro. Bye-bye.